At least we know why you always beat me in the book.
Ayan, lunch na. Gagaling ni Kuya sa school.
False pretenses.
Nag-ano na siya. <laughs> Nag-ikot-ikot sa school niya.
Tubig nga yan.
Hmm?
Tubig.
Orientation daw ngayon. Tingnan niyo yung ano. Sausawan yan, kamatis. Tapos ako ito. Pipino. Oh, ayan, kain na. Yun oh, isda naman sa'yo. Ayaw. Gusto mo ba yung karne?
Yeah.
Oh, mainit na yan. Doon dumaan sila sa tindahan ng Pinoy.
Pansit canton.
Sila ng pansit canton. Kaya maanghang yata ito. Na may kalamansi. Bakit naman maanghang din? Paano?
La, maanghang?
Okay lang yun.
Oo. Ano ba yan?
Hindi. Oh.
Walang yelo. Then, Mang Tomas para doon.
Wala nang yelo.
Doon sa ano. Binake ko lang yan eh. Itong karne na yan.
Where's the Mang Tomas?
Yan o. Binake ko dyan. Tingnan nyo yung oil na natanggal pag nakabake kaysa ipiprito. Ganyan ang ano niya, labas niya. Kain. Aha. Ayan. Niluto ko na lahat ng kanton.
Kain tayo.
<laughs> Sa palanggana.
Sa palanggana na. Maglalagay na ako ngayon ng mga damit dito sa dryer.
Ayan. So, igigisa ko itong ampalaya na tanim ni Mamang. Nag-chop na ako ng kamatis, sibuyas.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Nag-bake din ako ng chicken. Nandito yung dalawa.
Amoy chicken joy nga pagbaba ko.
Then, ito na yung aking ampalaya. Ayan, brown rice. Then, yung ating ampalaya. Then, mag-iisda ako si Ayin yung chicken. Ayaw niya ampalaya. Sabi ko, kumaampalaya. Si Kuya.
Habang na wait lang daw.
Kakagising lang ni Kuya eh.
Can you hear that crunchiness?
Kain!
Ang crunchy.
Kuha ka ampalaya.
Mm.
So that's May kuya, ampalaya.
Ngayon pa lang yun sa
Then may manok siya. Tingnan mo yun, oh. Nag-ano siya running. Gustong gusto ko yun ganyan. Yung nakakita ako mga, lalo na pag medyo bata pa, pero nag-aano.
Ako tumakbo ako pero hanggang doon lang sa may ayos ng bahay.
So, nandito ako nakaupo habang si Ayen nandoon, nagbabike-bike. Nandito lang naman siya sa harap. And actually, patapos na ang month of August. So, since August, ibig sabihin 1 year anniversary na po ng Lay's Vlog. Yay! Nakaisang taon na pala kami. Parang kailan lang, parang alanganin pa ako mag-upload. Parang kailan lang, eh, hindi ko alam paano ko umpisahan ang pagbablog. <laughs> Ibig sabihin pagbablog yung talagang kinakausap ang camera. Dahil yun ang mahirap gawin eh. Yun ang pinaka parang nakakailang gawin. Meron akong mga video nung maliit pa sila. Pero yung parang randomly na pinapakita ko sila, hindi ganito na kinakausap ko yung camera. Hindi ko alam kung napanood nyo yung unang vlog ko, pero ginawa ko yun sa park. Doon ako nag-vlog. Kasi hindi ko magawa-gawa yung aking vlog pagkasama ko sila dahil natatawa talaga sila. Parang sila ang nahihiya sa ginagawa ko, alam nyo yun. So sabi ko, hindi ko magawa itong pagbablog ko na gustong-gusto kong gawin noon. Kaya sabi ko, punta ako sa park, kakausapin ko yung camera ko para makapag-umpisa ako. So yun ang umpisa. At nai-upload ko yun. Lakas loob kong in-upload. Sabi ko, bahala na. And then actually, ayaw ko pa sanang i-upload kasi yung pagkakakuha ko ng camera, parang ang lapit sa mukha ko. Sabi pa ni Glenn nga, parang kitang-kita daw ang butas ng ilong. O, di ba? <sighs> Ayun, but sabi ko, ay sayang ito, i-upload ko to, bahala na. Ayun, so yun ang umpisa. Naalala ko pa nung nag-uumpisa ako, meron akong isang naalalang vlogger, yung kanyang views in a day, buong araw yan, mga 100. Actually, sasabihin ko pa nga kay Glenn pagdating niya, tingnan mo to, naka 100 na siya, kanina siya nag-upload, sabi kong ganun. Tapos, titignan ko, ilang taon na kaya siya nagba-vlog. Parang yung time na yun, parang 1 or 2 years na yata siya. So, sabi ko, ay, within 1 year, makaka 100 na ako. Sabi kong ganun. Sabi ko kay Glenn, ano kaya, within 1 year, may 100 na kaya ako? Then, iya naman si Glenn, exaggerated yan eh, lagi. Sasabihin niya, more than that pa. Then ngayon, more than that pa nga talaga ang natanggap ko. Within 1 year, meron tayong 2,000 subscribers. Alam nyo guys, siguro hindi yan kalakihan, lalo na kung nanonood kayo ng malalaking mga vlogger.
Pero para sa akin po, malaki na po yan. Masayang masaya na po ako dyan. Siyempre, kung madadagdagan pa, siyempre mas masaya, di ba? Parang nagugulat pa nga ako minsan na parang, wow, umabot ako sa ganito. At yun ay dahil sa inyo guys. Maraming maraming salamat. At lalo maraming maraming salamat sa mga nagbibigay ng message, nagbibigay sa atin ng comment everyday. At syempre sa ating mga silent viewer dyan, yung nanonood lang. Makita ko pa lang yung views ko, guys. Masaya na ako. Lalo na pag meron mga comment na talagang nakakalambot talaga ng puso, parang nakakaiyak yung mga comment nila na parang, oh, paano <laughs> nila nasabi yun? Napapasaya nyo kami mga vlogger guys sa inyong mga comment, hindi nyo lang alam yan. At yun ay totoo talaga. Walang bahid na biro. Sino ba naman di matutuwa, di ba? Napakagagandang comment, di ka matutuwa, di ba? Minsan bad mood ka, pero pag nakita mo yung comment, parang sumasaya ka rin. Ayun lang guys, maraming maraming salamat. 1 year na tayo. In 1 year, naka 2,000 ako. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Galing kay Kuya, kay Ayen at kay Glenn. Maraming maraming salamat. After ko po mag-thank you sa inyo, magsha-shoutout na tayo. Ito yung isang paraan ko na mate-thank you ko rin kayo. Kaya sabi nung iba, thank you sa pag-shoutout. Actually, hindi nyo kailangan mag-thank you. Napakadali mag-shoutout. Dapat mag-thank you pa ako sa inyo dahil paglalaan nyo ng oras na mag-comment. Diba? So, shoutout muna tayo. So, unang-una, hi kay Rosario Vasquez at sa kanyang kaibigan na si Eileen na nasa Abu Dhabi. Hi din kay Tammy C. Ikaw muna yan.
Hi, Tita Carlo. Hi, Ate Angelica.
Angelica Bernaldez. And then, pinapabanggit niya ang kanyang channel, Gabniel Vlog. So, pakicheck nyo daw yung vlog niya, guys. Ayan. Hi din, Jubian Seraon. At sa dalawa niyang anak na sina Beyonce, Ashanti at Hailey. Hi sa mag-asawang Poleng at Lisel Gocotano. And then lastly, hi kay Teresa Mans at sa anak niyang si Carl Jan na nasa Caloocan City. Hello sa inyo dyan.
Hi, Donwald Lerma.
Okay. Hi, Alison Luis Atienza. Ayan. So, yun lang guys yung ating shoutout for today. Tingnan niyo itong kamote. Lumago na naman. Itong napansin ko na ano ng insekto. Kaya ang gagawin ko, kukunin ko na bago masira lahat para lalo din siyang lumago. Ilalagay ko sa freezer para nakaredy na siya. Meron na akong magagamit. Tingnan mo. Kulay gold. Ito yata yung nag-ano eh. Ito yata yung nagkukus nito oh. Actually, naglalaba ako ng mga bedsheet. Ilalagay ko na ito.
Ha?
Magpalit ka na ng bedsheet mo.
Hindi na amoy laway ang aking.
Hindi na daw mo ilaway kasi nalabhan na.
<laughs>
Ako naman magpapalit. Ito naman yung mga punda ni Kuya. 6:50 ng hapon at nagka-cut na ng... So after daw niya mag-cut ng grass, maglalakad na kami dyan lang sa neighborhood lang.